Bangalaw.
Iyo. Sana all. Naka-apat, apat isa. Ay, apat bukya.
Yun na, wow! Yan po ang tinatawag na mad-as sa amin. Yan na. <laughs> Woohoo! Anong gara ng sabaw na naman. <laughs>
Hello everyone! Ito na naman ang panibago nating video. At dahil maliwanag ang buwan ay nangawil nga kami. Tinesting namin kung sumisibad pa ang mga mad-as tuwing gabi. At nang makahuli nga tayo ng mga isda ay ating sinabawan. Hinaluan natin ito ng napakasarap na talbos ng kamote. Tara at samahan niyo ulit ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mangangawil nga pala kami sa kaliwanagan ng buwan. Tetestingin namin kung sumisibad pa ang mga tinatawag naming isdang mad-as. At sa part nga na ito ay hinilab na namin ang aming mga pamain. Isdang tulingan ang ating pamain dito. Matapos nga ang ilang minuto ay sinibaran agad si Paring Alon. Isang makiraga ang sumibad sa kanya.
Wow!
At thanks God, may huli na agad tayo. Maya-maya ay nakahuli ulit siya.
Oh, sus. Yan.
<laughs> Makiraga na naman.
Makiragi.
<laughs> Matapos ngang mahuli ang dalawang makiraga ay nakahuli ulit siya ng pangkak. Pangkak ang tawag namin sa isdang ito. Sa inyong lugar po ba mga idol? Anong tawag sa isdang ito? At ang patatlo niyang huli ay tinatawag namin bangalaw. Kasing presyo ito ng mga kanuping. Grabe mga idol. Tatlo na ang huli niya, ngunit tayo ay wala pa. Medyo inaantok na nga ako nang bigla tayong sinibaran.
Guys, may pasibad si paring Katalong. Wow, ano kaya are? Surprise! Hihi!
Ano kaya to?
Wow, ayan na siya.
Nakapagpasibad din. <laughs>
Medyo kanina po siya guys ay inaantok na. Ay, nung sinibaran, medyo gumilas. <laughs> Yan na po, oh, talagang busy-busy, maliksi po ang katawan niya. Uy, yun na! Wow! Yan po ang tinatawag na mad-as sa amin. Yan na! <laughs> Woohoo! Anong gara ng sabaw na naman? <laughs> Wow! Wow, ang dilaw oh. Woohoo! Anong laki! Pagkalaki-laki! Mad-as! Labas ang kanyang oxygen.
After nga ng mangawil ay ito ang ating naging kabahagi. At libre na naman ang ating pang-ulam.
Kinabukasan, maaga tayong nagising upang intindihin ang ating mga nahuli. Sasabawan natin ang mga ito para makahigop tayo ng masarap na sabaw. Kinaliskisan ko na nga ang mga isda para mamaya-maya ay mailuto na natin ang mga ito. Habang kinakaliskisan ay nag-iisip ako kung saan ako makakakuha ng talbos ng kamote. Naalala ko nga pala na si Ninang ay napakaraming kamote. Pumunta agad ako sa kanila para makapanghingi ng talbos nito. Subalit, nilagyan na pala ng misis ko ng talbos ng malunggay ang mga ito. Nainip na daw siya sa akin kakaantay. Samantala, ako naman ay nandito na sa bahay ni Ninang upang manghingi ng talbos ng kamote. At syempre, isang sabi lang natin ay binigyan agad tayo. At kita nyo naman mga idol, napakatataba at napakagaganda ng ating kamoteng nakuha. Shoutout nga pala kay Ninang Vicky at kay Ninong Efren dahil sa pagbibigay sa atin ng talbos ng kamote. Matapos nga ito ay umuwi na ako sa bahay at hinimay-himay ang aking mga dalang talbos. At tinanggal ko dito yung mga part na matitigas at tinira yung malalambot. At meron pa pala tayong tatlong pirasong natirang isda. Iluluto na rin natin ang mga ito. Isasama natin sila sa mga naunang nahaluan na ng malunggay. At sa part nga na ito ay inilagay na natin ang mga isdang pahabol. At ano kayang magiging resulta ng pinaghalong talbos ng kamote at talbos ng malunggay? At matapos nga ang 5 minuto ay kumulo na ang ating niluluto. At sa itsura pa lang nila ay talagang nakakagutom na. Nakakapaglaway naman talaga ang ganitong mga ulam. Sa part nga na ito ay tinikman muna natin ang lasa ng sabaw pagkat nagdagdag tayo ng tubig. At grabe mga idol, kahit kulang pa sa asin ay panalo na agad ang lasa ng ating isda. Matapos nga ito ay dinagdagan na natin ng asin para saktong-sakto ang timpla ng ating niluluto. At tingnan nyo naman mga idol, lumalabas ang mamula-mulang taba ng mga isda. Nang kumulo na nga ng maayos ay nilagay na natin ang talbos ng kamote. Habang inilalagay ang mga talbos ng kamote ay naiisip ko na agad kung gaano kasarap ang lasa ng mga ito. Fresh na gulay, fresh na isda, ay sobrang ginhawa talaga nito mga idol. At kahit siguro bahaw ay siguradong ubos na ubos dito. At maaaring humingi ka pa ng extra rice. Ay pagsalumoy baga naman ari. After maluto ang mga isda ay nagsandok na tayo. Habang nagsasandok nga ay excited na ako na malasahan kung gaano kasarap ang ating isda na niluto. Matapos makapagsandok ng isda ay nagsandok na rin tayo ng kanin. At syempre, sobrang excited na talaga natin kumain. Ay pagsayabo baga naman ari.
Kita mo naman ang taba ay talaga namang mamula-mula. Dahil ito sa pangkak, ito yung isda na kulay pula at napakasarap ng sinabawan nito mga idol. Matapos ito ay pumesto na nga ako sa likod ng aming bahay. Sa labas tayo kumain mga idol, pagkat dito ang fresh na fresh na pwesto. Dito ang trip natin para mas masarap ang kain. At ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo mga katalong. Shoutout nga pala kay Eduardo M. Dacuma, Lando Leba Island Hoping, Susana Siqueño, Bernabe Libreas, Juana Fernandez, Cueto Family from Toronto, Juni Francisco, at kay Lito Barrera. Ay, grabe. Sarap mga idol. So, pawis na pawis tayo dahil sa sarap ng ating huli. So, dito tayo kumain sa likod bahay. Fresh na fresh yung paligid. Ayan. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!